Hi guys, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. So check out nyo yung mga account natin. And topic natin, rayuma. So ito ay sa pinaka-paboritong topic ng ating mga patients. And halos araw-araw sa clinic, maraming complaints about joint pains. Masakit ang batok, masakit ang likod, masakit ang balakang, masakit ang siko, masakit yung mga kamay. Di ba? Masakit ang tuhod. So, halos lahat na pwedeng sumakit na joint, eh, sumakit na. So, rayuma. Siguro relate na relate ka. Pero, may connect ba siya sa dehydration? Dehydration meaning kulang sa water, kulang sa tubig. Pag kulang sa tubig, dehydrated ka, rayuma ang kasunod. So, alam nyo ba na related talaga ang rayuma sa dehydration? May mga pag-aaral yan, and to give you an example, ang ating mga rayuma ay, ang ating mga joint pala, ay meron niyang tubig or fluid. So, yung mga joint natin, may mga fluid yan para hindi sila masyadong nagtatama or dapat smooth yung kanilang movement, yung kanilang galaw. So, may tubig yan. And second, yung cartilages natin, yung mga dugtungan natin dito ay may mga malalambot yan na lining, yung mga cartilages. And eighty percent ng cartilages ay gawa sa tubig. So, kung ikaw ay dehydrated, most likely, maapektuhan yung inyong cartilages, maapektuhan yung synovial fluid ninyo. Ang resulta, rayuma. Masakit na kasukasuan. So, anong treatment? Anong dapat gawin, Doc? So, number one, para maging stay hydrated kayo is dalawang baso ng tubig sa umaga pagkagising ninyo. So, marami tayong patients na gumagawa niyan, no? Umiinom agad ng dalawang baso ng tubig. So, either yung, yung tap water lang, yung hindi masyadong malamig, o kaya yung warm water. So, two glasses of water. Second, dapat ma-reach ninyo yung target na water intake nyo sa isang araw. So, in an ordinary day, dapat ang water intake nyo ay ninety ounces to one hundred ounces in a day. So, ilang litro ba yon? Usually, ang ninety ounces ay mga two point two liters. So, mahigit dalawang litro ng tubig sa isang araw. Pero, kung ang trabaho mo ay babad sa araw, ba, alam mo yon, may mga ganong klaseng trabaho na laging nasa ilalim ng sikat ng araw, dapat umiinom ka ng isang baso every thirty minutes.
So, stay hydrated. And third, make sure na yung mga pagkain ninyo ay yung mga pagkain na mataas ang water content. Kung sa gulay yan, spinach, kangkong, so matataas ang water content niyan. Sa mga prutas naman, yung watermelon, strawberries, at kung ano-ano pang prutas na mga succulent, no? Yung talagang ma, ma, magkakaroon ng water content. So, hindi ka ma-dehydrate. So, I hope everything is clear. So, kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.